Ayun mga kababayan, si Kuya Ramos na nakita natin dumaan dito sa pinapagawa naming kubo. Ayun, ah, kamustahin natin siya kung ano na nangyari doon sa kanyang ano, yung C T scan, ano, yung test sa kanya. Kuya Ramos, ano ba nangyari doon? Uh,
Yun, sinasabi si ng kaibigan eh, kumbaga sa isang salita, maganda salita, comment, ginamit lang C T scan dahil comment yung sa katawang nasasakop, kung bakit hindi matagpo, hinanap.
mm. Mm.
Ngayon, nasabi ng doktor, binigyan ako ng, kasi nagdududa rin kung ano yung tumutubo eh.
Ah.
Para maliwanagan, nag, nag, nag-lab test.
Ah.
Eh tayo pala, hindi lang dalawa klase ng dugo, marami.
Mm.
Ngayon, nagpunta ako, sabi ng doktor, nung una, tinesting ko, look, talaga ba kinakailangan laboratory test? Sabi, eh pag hindi natin laboratory test, wala akong masasabi sa'yo, wala, hindi ko kayang gawin dahil mahirap, di ba, mag-opera, mahirap yung...
O di ba may test ka ng laboratory pinakita mo sa akin nung ano?
Kaya, ang, ang ibig ko lang sabihin, yung sinampulan ko lang, kung, kung hindi na kailangan. Pero sinunod ko pa rin yun.
Ano, nagka-laboratory ka na ulit?
Oo, ang sabi, itong pangal nung una, sabi sa akin, kasi merong in-circle doon.
Mm.
Yun yung tatanong ko, ibig sabihin, kung hindi ko na ako nagkakamali, ah, yun ay wala sa loob, nasa labas.
Mm. Mm.
Ngayon, ganito gagawin ko. Pagbalik ko, sabi, sabi kasi ng doktor, hanggang hindi mo nakukumpleto, yung ibinigay sa amin, kumbaga, referral, wala tayong mababasa.
Mm.
Ngayon, pag nakompleto mo na yan, total, binigyan kita ng, na, ay, kaya, binigyan na kita ng cellphone.
Ramos. Mm.
Ito, napagawa ko ng cellphone, nasira eh.
Mm.
Kaya sabi sa akin, uh, tawagan mo.
Mm.
Pag natawag, magkita tayo.
Mm.
Doon, um, panibagong desisyon. Kasi yung iba, nag, nag, ano, nag-aapura.
Mm.
Kahit magkaroon, sabi, yun ay laki, narinig ko lang, nauna nakapila sa akin kasi.
Mm.
Sabi, eh, konting tiis lang, wala tayong magawa, kailangan, kailangan daan natin sa examination, examination.
Mm.
Para hindi mahirap yung nagkamali katulad iba na dumadaing.
Mm.
Mabuti na yung magandang pag-uusap para pag yung sisimulan natin kung ano dapat, kung ano maganda, operasyon o sinatawag na chemotherapy.
Mm.
Kasi water therapy, yun yung lunas na kumbaga hindi ka mai.
Mm.
Kasi gamot ka ng gamot, wala naman tayong makita ng ebidensya na may sakit.
Mm.
Daan mo na lang sa tubig. Dahil kung ano yung kung talaga ang payo ng ano, walong baso kada araw ng tubig.
Mm. Mm.
Yun ang ano, sa awa ng Diyos, itong unang sa ultrasound, eh walang nakita.
Di ano, di ano daw sakit mo?
Ito yung sa leeg, nagtataka sila, pati ako nagtataka, may binanggit, kulani.
Mm.
Sabi ko, parang, Mukhang panalo ko lang yun.
Hindi, kulani lang yan.
Yun ang sabi sa'yo.
Hindi nagagamutin.
Yun nga kuya, itong susunod na lab test kasi katulad na sabi kanina, yung wala sa loob ng laboratory test, sa labas ako maghahanap. Ngayon yung ibinigay na payo, kung anong masasabi, doon pa lang yung panibagong masusunod.
Hmm.
Kasi nagpahinga ako muna. Kapapasok sa mga tiyan ko.
Oo.
Kaya hanggang sa susunod, pagbalik ko doon. Kaya tama-tama, salamat sa'yo, nagkita kami ni Kyle. Kaya talaga hinahanap ko eh.
Oo nga, buti nagkita tayo. Hinahanap din kita kasi nga i-update ko nga yung nangyari doon sa, sa mga test mo lahat eh.
Yun nga. Oh, yun, sa susunod, yun ang pagbalik na, doon ko, doon ko ipapakita yung pangalan kasi nagpahinga nga ako. Kumirot na tagilid ka sa papasing ka lab test eh. Kaya, oo, eh nagugutom.
Baka kum- kumirot yung tagiliran mo.
Ano, nakaramdam ko talaga gutom eh.
Gutom ka?
No, hindi naman ako sanay na magutom.
Kumain ka na, hindi pa.
Hindi pa, kakain pa lang ako sa bahay, uwi lang ako. Kaya,
Ah, baka papaitan yan.
no, baka.
Ah, yun ang iulam mo.
Eh, bibigyan ko na rin kapatid mo ng diba?
Ah. So ayun mga kababayan, eh, si Kuya Ramos, eh, ah, yun na nga, buti nagkita kami rito sa pinapagawan ko ng bahay. Eh di yun, na-update na update tayo sa kanya. So ngayon, magpapala, padoktor ka pa, hindi na.
Dapat doktor pa yung pangalawang mungkahi. Kasi kinakailangan, sabi ng doktor, kinakailangan makumpleto na yung nakasulat dyan.
Eh di, eh, ano na, inayos mo na, inilapit mo na naman sa doktor sa ano.
Hindi, ano, papahinga muna ako kasi dalawa straight, nakilakad ako. Nawala nga yung I D ko.
Bakit?
Eh, nung pagkakaserox ko nung ano, de, kinumpleto kay papel. Eh, patindi na, pagod ang to, nakatulog ako. Yung pala, nawala yung I D ko.
Saan ka nakatulog?
Di sa bahay, pagod na pagod na ako dito sa kalalakbay, kaya ikot.
Hmm.
Napagod ako kapag ikot ko dito sa bahay, pag, pag hindi pa ako, hindi na ako nakakain nun, pagod na ako. Paggising ko ng umaga, ay ng gabi, di inayos ko mga papeles.
Hmm.
Ay, naku po, Diyos ko, nawala ko, para ako nawawala na sa kopya.
Ah, sige, ito, maano mo na, di ibig sabihin eh, antayin na lang natin yung pangalawang resulta.
Yun, yung pinaka-final na ano, paglakad.
Ah. Ah, final na yun. O, sige, magmerienda ka muna.
Uh,
Ikaw ba, di ka pa ba nanghalian?
hindi pa.
Eh, ano bang nangyari pala sa'yo?
Sa totoo.
Ano oras na?
Yo.
Ba't saan ka galing yan? Yun ang nilakad mo?
Ano, Oscar. Eh, eh, sabi siya, oh, oh.
Sa Oscar, galing ka ng Oscar, sa senior citizen. Ano nangyari sa'yo doon? Anong ginawa?
Kung hindi pala, bubuti may naka, may na itago akong kaisa-isang kopya. Kung hindi, magbabayad na ako ng limandaan.
Hmm. Bakit?
Eh, yung, ano, yung original na, kumbaga membership, panibago.
Hmm. No.
Tapos yun daw may number, serial number. Eh, pagkakaintindi ko, tumugma sa tinatanong, Hindi ko bibigyan kita ng nawawalang I D. Meron pala pinagbabasihan na serial number.
No.
Mabuti, nakapagtago ko na kahit isa. Kala ko, eh,
Ah, kukuha ka pa ng bagong I D.
sana. Meron sinabi sa akin dun sa O S C A, kinakailangan yung original, kahit man lang Xerox. Ngayon, eh, tama-tama, yung binigay sa akin, nandito sa papayos ko, nakakuha ko na. Iniwan ko na ng ano dun, yung lumapit ako sa barangay, sabi, sabi ko sa barangay, para po ito, sir, eh, nawawala yung senior I D ko. Kasi kada meeting, kailangan yun.
Hmm.
Eh then, ayun na, nagpunta ako kasi, pumunta ako sa kay Pangulong Nandiyan, na, ano dito kanina, yung asawa ni Pabilan, sekretaryo.
Hmm. Oo.
Eh, inutusan na, punta ko ng siya. Eh, akala ko, sapat na yung sulat. Kinakailangan pala, merong, kumbaga, meron sa atin man na pagbabasihan. Kasi katulad niyan, eh, kagagaling ko lang. Wala akong magagawa, kinakailangan kahit na importante mo, mapagod man ako, na kumpleto yung requirement.
Ah, sige. Ah, sige, yan, kain muna tayo, merienda tayo.
Kasi,
Ah, kawawa ka naman. Yan mga kababayan, pinamerienda muna natin si Kuya Ramos ng tinapay sa kakok. Ayan.
salamat dito.
Saka tinapay. Pampapatid, uhaw, ugutom.
Tama ka dyan.
Hmm. Sige.
Ako magpantang sa kari.
Oo.
Pantang sa kano. Hmm?
Ah. Ayan, sige, merienda lang kayo ha. So ayan mga kababayan, ah, ma siyempre ako magpapasalamat sa kay Ma'am British yung nagbigay kay Kuya Ramos ng isang libo para sa pamasahe niya araw-araw. Eh di, nagkasya naman isang libo.
Ubus na.
Ubos na. O di, kahit paano nakatulong sa iyo yung isang libo ni Ma'am British.
Hmm. Kaya lang, pasi, eto, pasensya sasabihin ko na, yung, na, yung dati, pabalik-balik ako, talaga problema, sawa niya siya, ubus isang libo.
Ah, wala. Oh, maabot talaga. Siyempre ganoon talaga. So ngayon, ah, ako magpapasalamat lang sa Pinoy Vloggers Charity Group na kayo lagi po nakasuporta sa kay Kuya Ramos sa kanya pagpapacheck up. So ngayon, may isa pang lab test. Aantayin natin kung ano pa maging resulta at may update ko po kayo. So ikaw, uh, Kuya Ramos, may masabi pa kay Ma'am British?
Ano tayo masasabi ko dyan eh, kundi dahil sa kanila, sa awa ng Diyos, nagkaroon ng grupo na tumulong sa akin.
Hmm.
Dahil nagka-problema ako doon sa leg ko kung ano to.
Oh.
Kahit paano, uh, kay umalad dahil sa grupo na yan, kay Ma'am British, eh nagkaroon ng pagkakataon na tuklasin kung ano talaga itong
Ah, okay. So, maraming maraming salamat daw, Ma'am British. Sabi ni Kuya Ramos at uh, nalaman niya yung sakit niya pero may isa pang lab test. Uh, i-update ko na lang po ulit kayo kung uh, ano po maging resulta ulit. Ano? So ayan, sige, bye-bye po muna Kuya Ramos.
uh, ay, dadagdagan natin para masulit.
Salamat. Magmerienda ka muna. Ah. Uh, dagdagan mo ng isang ano pa, isang tagay pa.
It's all I gotta say, thank you, thank you, everything you did to me. Thank you. It's all I gotta say, thank you, thank you, everything you did to me. Thank you. It's all I gotta say, thank you, thank you, everything you did to me. Thank you. It's all I gotta say, thank you, thank you, everything you did to me. Thank you. It's all I gotta say, thank you, thank you, everything you did to me. Thank you. It's all I gotta say, thank you, thank you, everything you did to me. Thank you. It's all I